Eh, naging mayor po siya ng 15 years pala, ng mga pangga, itong si ano. Yung agriculture, ibinaba yung sa iba, ibinaba yung iba sa LGU. Ano nangyari? Bakit may kanya-kanya? Naniniwala ako na dapat ibalik natin ang agriculture sa taas o national, tapos tutulong na lang ang LGU kung ano ang meron silang pwedeng itulong. Sabi po, mga pangga, ni dating Secretary Benhur Abalos po, mga pangga. Na speaking, kailangan din daw po ng ano po, mga pangga, improved nutrition para mapaabot ang academic performances. Eh, alam naman po natin, last time po, mga pangga, napakababa po. Doon pa sa survey po, mga pangga, including the PISA, di ba? The reading comprehension, the literature, the science, the math. Teka, anong subject na lang po nangungunang Pilipino pala? Sa Pilipino, mga Pinoy students. Kailangan daw ng improved nutrition, mga pangga, para sa pagpapabuti po ng academic performances sa mga estudyante. An example po niya yung tagumpay ng Mandaluyong City nung siya po yung mayor, si former Secretary Benhur Abalos, mga pangga, doon sa na siyang nagpapaganda daw sa performance sa mga estudyante ng nasabing syudad nung siya po ay alkalde pa po dyan sa syudad po ng Mandaluyong. Yung simpleng hakbang tulad na lang ng tamang nutrisyon sa eskwelahan, malaking epekto at kalusugan at talino ng ating mga anak. Kung nagawa namin sa Mandaluyong, kaya din natin sa gawin sa iba't ibang LGUs sa buong Pilipinas. Sabi po, mga pangga, ni former Secretary Benhur Abalos po ng DILG na mga pangga dito.